Formal nang ipinasakamay sa bayan ng Cabatuan, Isabela ang walong sub-projects na makatutulong para sa pag-unlad ng naturang bayan. Pinangunahan ito ng DSWD Field Office 2 sa pamamagitan ng Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services, Kapangyarihan at Kaunlaran sa Barangay Balik Probinsya Bagong Pag-asa Program, katuwang ang LGU Cabatuan. Binubuo ang 8 sub-projects ng infrastructure, amenities at equipment kagaya ng medical and emergency response equipment, paggawa ng drainage canal, pagpapatayo ng daycare center at one unit classroom, maging sa pagsasaayos ng access road sa mga barangay. Pinondohan ang mga nasabing proyekto sa ilalim din ng KALAHI-CIDSS, KKB BP2P at lokal na pamahalaan ng nasabing bayan. Dumalo sa turnover ceremony sina DSWD Field Office 2 Regional Director Lucia Suyu-Alan, Municipal Local Government Unit na pinamumunuan ni Mayor Bernardo A. Garcia Jr., Acting Vice Mayor SB Member Benjamin Isabelo Dy, opisyales ng mga barangay, Barangay Development Council Technical Working Group at Municipal Area Coordinating Team. Para sa IFM News, ako si Idol Sena Maria Akdang, Idol!